Alright, sa ating hulaan yarn, kahit may pangalan na sa showbiz, itong aktor na ito raw ay hindi nagpapakipot sa mga exclusive meet-up. Basta may kapalit, ayon sa chika, matapos ang isang tsurbahan moment sa isang kilalang gay personality, pumayag daw ang aktor sa bayad na P5K lang, all in. Walang tanong-tanong, ang mas nakakaloka, mukhang regular na raw ito sa ganitong sideline. Kaya ang tanong ng madlang Marisol, ubos na ba ang projects? O talagang mas trip ang mabilisang kita? Actually, ngayon talaga kasi, parang walang masyadong project itong aktor na ito.
Ay, eto, aktor.
Sa totoo lang.
Kumbaga parang kapit sa patalim bayan ko, parang yun yung mga sinasabing easy money, di ba? Na parang, Diyos ko, naliligaya na nga sila, sila pang binabayaran. Sabi nga, di ba? Charos, pero sino kaya itong aktor na ito na, kumbaga, pumapatol na lang sa halagang P5K?
Okey.
Sinubukan niya mag-iba ng field, pero hindi siya nagtagumpay.
Okay. Okay. So,
Yon.
Okey.
yun.
Yes.
Sino siya?
Sino siya?
Oo.
Annalyn Hiccup, hulaan mo na yan. Wenjay Agustin. Mami Amores, hula-hula na po.
Oo, Carmen Dolalas.
Ate Carmen, pagaling ka.
Ate Carmen.
Ate Rachel, pagaling ka, di ba?
Okey.
Okay.
Maritisay, hello po and Maritisay.
Burikik Vlog, hello.
Burekek.